Mga ka-baby love ko, ayan, galing akong palengke. Yan na yung pinamalengke ko. Kape muna tayo bago natin anuhin yung aking pinamalengke, ayusin. Ay, nako, sorry sa aking anak. Tinanghali ng gising yung mami. Sobrang pagod ko, hindi ko alam kung bakit. Dalawa kasi yung alaga ko kahapon, kaya parang haggard ako. Sobrang pagod ko, hindi ko nalutuan ng almusal si Alex. Sorry, sorry bunso ah. Hindi mo man lang kinalabit kasi ko eh. Sa pagising ko, nagulat ako, paalis na yung anak ko. Nakakonsensya na naman ako na hindi siya nakapag-almusal. Pero bibihira namang mangyari yun. Pag hindi naman ako pagod, eh talagang nandiyan naman ako, tumatayo ako para sa kanya. Kaya kanina talagang nagulat ako, pagtayo ko eh paalis na siya 5:40, Diyos ko. Eh samantalang alas 4 ang gising ko. Para lang malutuan ng almusal. Kaya pasensya ka na bunso ha, babawi sa'yo si mami. Ako kung kailan Friday na saka naman ako tinanghali <laughs> ng gising. Eh, paggising ko eh paalis na si Alex. Kawawa naman. Pero bibihira naman mangyari yun pagka sobrang pagod ko lang talaga at hindi ako nagigising ng maaga. Hindi ko alam kung nag-alarm yung cellphone ko o hindi ko lang talaga siya narinig or ewan. Tao lang din. Wait lang. Gusto ko kasi, siyempre, nanay ako, gusto ko aalis si Bunso na meron siyang kinain dahil siyempre sa school yun. Marami rin namang activity ang school. Minsan nag-PPE din sila. Kailangan merong ano si Bunso, nakain man lang. Kaya, ay naku, konsensya ko na naman. Hindi siya napakain. Pero okay lang yan. Babawi naman tayo. Lagi ko naman siya nalulutuan. Kaya, ayan, step by step. Ako yung namalengke muna. Sa susunod naman, eh, yun namang grocery ang ating aanuhin sa labas. Kaya sa ngayon, namalengke muna ako ng mga ulam-ulam, baboy, manok, isda, tsaka pusit. Wala nga lang akong nabiling paborito ni Bunso na hipon. Walang hipon. Hindi ko alam kung bakit. Kasi nag-phase 1 na nga ako. Minsan kasi, minsan phase 5 ako. Depende sa mood ko kung ano. Eh, dahil meron akong kailangan dito sa banda rito. Kasi nga, yung aking ano din, magagas din ako sa aking tricycle. Gawa ng ganyan yan eh. Nagre-refill-refill ako ng gas kasi pag nagluloko siya at ayaw niyang umandar, <laughs> inaanuhan, binubuhusan ko uli ng gasolina. <laughs> Kaya lumayo-layo tayo ng konti. Wait lang. Meron kasi akong ano, meron akong Meron kasing naka ano na sapatos, nagustuhan ko siya. Parang ano niya, pini-PM ko siya na magkita kayo. Okay, okay po, mine na. Saan ba? Pwede po. Meron kasi ako nakita sa ano, sa FB na sapatos siya na maganda, maganda pa siya, ano, original, eh, parang binabarter niya or binebenta niya ng mura. Kaya kukunin ko. Alam mo naman ako, hindi man ako maarte, basta nakita kong maayos pa naman at nagustuhan ko siya. Pang drive-drive at saka pang zumba. Hindi kasi ako maarte, pag nakita kong maganda pa naman, kukunin ko yan. Hindi man ako tulad ng iba na branded. Pero yun, branded yun. Galing US daw yung nakalagay. Galing US, slightly used lang siya. Kaya nireplyan ko yung aking babae din. Sabi ko meet up, meet up kami kung saan pwede kaming magkita. 'Di ba? Pang drive-drive kasi wala na. Yung mga sapatos ko kasi wala na. Gawa ng yung mga rubber shoes ko dati na ano, pinang-work ko. Siyempre, ay ganun. Southville Elementary School. Saan ba ang Southville? Ayun. Sabi niya malapit daw siya, ay sabi niya malapit daw siya sa Southville Elementary School, meet up kami. Sa may work daw siya, sabi niya, may work po ako today, madam. Eh, dito ako malapit sa Southville Elementary School. Sabi ko, pwede bang mag-meet kami sa Cubs kasi para dun kami mag-aanuhan ng bayad. Wala din po kasi akong motor, eh. Sa rest day ko na lang po. Chat po kita agad, reserve ko na po agad kasi okay po.
O, diba? Nireplyan ko. Ayan, magtinapay tayo mga kababy love. Pasensya na. Mag-antay kayo sa akin. May butter na to kaya. At saka hindi ako mahilig magpalaman. Ewan ko ba. Hindi ako mahilig sa palaman. Meron lang akong gusto na ano, yung gusto ko lang. <laughs> Hindi ako mahilig sa matamis na palaman, sa strawberry jam, sa peanut, di masyado, at saka dun sa basta yung matatamis, ayaw ko siya. Mga jam-jam. Ang gusto ko mayonnaise, cheese whiz, ayun. Pero mas prefer ko yung walang palaman. Ewan ko, napipil ko lang siya na ayaw ko may palaman. Mas gusto ko siya na walang palaman. Kaya, ayun. Naghugas na ako ng kamay kasi galing akong palengke. Siyempre, kailangan yung kamay natin malinis. Kaya, yun ang inuna kong ginawa kanina. Tapos ayusin natin yung ating pinamalengke. Diba? <laughs> Eh! Saglit lang. Baka meron tayong isa-shoutout na konti. Konti lang to kasi kagabi. Nagpa-subscribe ako ng konti tapos natulog na ako. Sobrang, sobrang pagod ko nga. Ayan. Advance happy birthday po kay kasunuran to, ay kasabay to ng aking anak, kay Strawberry. Ayan. Roscoe Martin po, sabi niya. Novaliches sa, shoutout po sa lahat ng mga taga Novaliches sa Talipapa daw siya. Ayan. September 9. Happy birthday po sa iyo, Lods, kay Roscoe Martin. Ayan. Advance happy birthday po.
Binati na kita pero uulitin ko yun sa birthday mo talaga. Di ko to buburahin. Okay, ayan. Kaya shoutout po sa mga lahat mga ano, nagtitinda sa palengke. Ayan, sa Novaliches, Talipapa. Lalong-lalo na po kay Roscoe Martin. Ayan. Happy birthday sa September 9. Sabi naman nito ni Rico, nakita ko na po. Tapos, ayan. Thank you so much po, Kuya Rico, sa pag-subscribe sa akin. Nakita ko na po. Uy, ang ganda mo pala. Ganda mo naman, naka-in love, lalo na siguro sa personal. Nakita ko yung vlog mo. Thank you po. Hindi naman niya sinabi kung anong pangalan niya. Basta nakalagay dito, Neo. Ayan. Ayan, shoutout po sa mga nag-subscribe. Mga subscribers ko yun, mga kabibilab ko. Kaya ako, pinapaksaman ko lang din yung mga subscribers ko. Pag may mga compliment silang ganyan, mga positive, ano, binabasa ko para, ano, para lang ano sa kanya na hindi ko siya in-ignore o hindi ko siya dinedma. Ayan. Shoutout po kay Raymart Beredano, sabi niya. Ayan. Okay na po. Yun lang shoutout natin. Wala na, kakaunti lang kasi kakaunti lang naman ang nag-subscribe sa akin kagabi. Kaya ano, nakatulog na kasi ako. Sobrang pagod ko. Kaya di na ako nakapagpa-subscribe. Okay na po. Salamat.